So, ayan guys. May gusto lang ako sabihin. May gusto akong kwento sa inyo. Ano ba yan? Kakagis ko lang. Kasi galing sa work from work. So, mga five minutes ako po. Tuloy na ito. Ay, tuwa ko. Kasi naanto ako. Pero gusto kong i-share sa inyo. Tuwang-tuwa ko sa bata, kina Patric, tsaka yung isa. Kasi nakita ko siya, pauwi ako ngayon, nakita ko yung isa, yung binigyan ko nakaraan ng pagkain, yung batang P W D na katulad ko. Tapos ngayon, pauwi ako, nakita ko si Patric. Nung nasa, ano ako sa Manila, tapos kaya na yung bata nakita ko din. Pero nung morning, tuwang-tuwa ako kay Patric kasi habang naggagawa ko sa store, habang nagagawa ko lahat-lahat, gusto ko itong i-share guys. Naawa ko sa bata. Tapos ano, sayaw siya ng sayaw doon. Tapos lahat ng ano, sayaw siya ng sayaw, sayaw na siya. Parang tuwang-tuwa ko sa kanya. Ngayon, iniisip ko nung mga tanghali kumakain ako. Iniisip ko guys, yung mga katulad ko po na P W D, paano kaya sila guys? Paano kaya sila nakakain ng three times a day? Paano po sila nakakatulog ng mais? Lalo na po kung umuulan. Lalo na po yung hinigaan nila is karton lang. Ako po, sa totoo lang guys, P W D na ako, totoo lang. Pita, as in P W D ako kasi yung paa ko. As in yung paa ko, totoo, totoo. Yan, yung paa ko talaga na. Yung nakaano pa yung naka-uniform pa po kasi ako. Ayan, ito kasi malaki. Ayan, ayan. Ito malaki. Ayan. Ito maliit. Ayan. Ayan, ito malaki. So, yung katawan ko talaga is P W D ako. Pero hindi ko kinukumpara yung sarili ko doon kasi parang sa isip ko, sa, sa ako po talaga is, ano, sobrang thankful pa rin ako kasi alam ko, alam niyo po mga kapatid, kasi ang ako, kompleto, nakakalakad ako, ay no, nabubuhay ako, kumakain ako. Pero sila po talaga, di ba? Minsan iniisip ko, lagi, pagdating po kayo sa P W D, na katulad ko is, ang iniisip ko po is, kung ako sitwasyon, hindi ako nakakatulog ng ganun, paano kaya sila, no? Kasi isipin mo mga kapatid, di ba? Ako ang sarap-sarap ng tulog ko, pero sila, padaan-daanan sila, minsan mapanghi, minsan amoy yung, yung ang tawag dun sa kilikili, yung anghit ba yun? Yung may, may putok, may putok ba tawag doon? Naku talaga ako mga kapatid. Gusto ko lang itong i-share sa inyo. Ang dami-dami po. Kaya minsan inisip ko talaga, pag ako talaga mga kapatid, totoo lang. Ang una-una ko talaga sa tulungan. Lagi ko, dati nagtotoo po ito, gusto kong sabihin sa inyo. As in, walang plastic can, walang ano. Pag ako po talaga, kunyari po, kumita talaga ako sa YouTube. Alam niyo po mga kapatid, ang una-una kong tutulungan is simbahan. Pangalawa is mga P W D na katulad ko. Naiiyak ako kasi hindi ako anong tao eh. Matulungin ako. Pero pag nakikita ko yung mga batang nangangailangan sa kalsada, naiyak ako kasi Parang iniisip ko na sa dinami-dami na may ano nito, may nanggugulo sa tabi ko. Sa dami-dami ng mga bata, ang swerte ko pa din kasi kaya sabihin P W D po ako, nakakatulong ako, nakakakain ako, may sarili ako, may maayos akong higaan, pero sila po hindi. Kaya pagdating sa mga ganun po, talagang yung puso ko, gusto ko silang tulungan, gusto ko silang bigyan ng, kumbaga yung mag-aruga sa kanila. Gusto, gusto ko po talaga yun. Kasi pinapanood ko lang yun nung, na, nung nasa probinsya ako, nakikita ko ganito, ganun. Tapos dito, as in dito talaga po, nakikita ko, ang dami-daming ganun mga bata. Tapos yung mga batang, minsan naghahingi ng piso, tapos minsan nakikita ko may mga batang sobrang liliit, tapos naghahingi ng mas limos. Minsan nakikita ko, minsan may mga dala-dala akong tinapay pag umuwi ako. Binibigyan ko, hindi po ako madamot na tao, gusto ko lang sabihin. Kapag mayroon pa ako, kahit piso-piso lang po, limang peso, sampung piso, hindi naman po siguro yung masama para tumulong sa mga batang nangangailangan. O mas, kahit sa mga, sa mga ano ko, sa yung, yung, yung mga senior citizen po, minsan. Minsan po talaga, nung, nung nasa store ako po ah, nung nasa store ako sa store po nung dati-dati, sa store ako. Alam niyo po talaga mga kapatid, pag, may nang, pag kunyari may sobra sa akin sa store, tapos pag kunyari may nangangailangan, gusto ko po talagang i-share yun. Hindi po ako madamot, hindi rin po ako, hindi pong tao na yung hindi maawain. Gusto ko talaga tumulong sa tao. As in, puso ko, ako po ha, kwento ko lang talaga ito sa sarili ko. Hindi, kung, kung, kung makikilala niyo po ako sa personal talaga, as in, mapagbigay po akong tao. Lalo na sa mga P W D na nangangailangan. Kaya pinag-pray ko kay Papa Jesus, sabi ko, Diyos ko Mama Mary, Papa Jesus, sana balang araw makatulong ako sa mas nangangailangan, sa mga katulad ko, sa mga senior citizen, sa mga nas nangangailangan po. Kasi pareho din nila po talaga. Sa di namin dami sa mundo na mas mahihirap, minsan iniisip ko po eh. Minsan nga po yung mga mahihirap, minsan sila pa po yung inaapi, di ba? Pero sa dinami-dami po, hindi ko po lahat, pero po sa mga mararami po yung mga pera, parang ang baliwala ba, ang, parang ang, ang ano lang sa kanila yung pera, yung, hindi ko po inano, pero talaga, kung, kung pinanganak ka po talaga na mayaman, yes po. Pero yung pinanganak, pero ako naniniwala po talaga ko na mas kapag ganito yung buhay namin, ganito yung buhay ko po. Pero pag umangat ako, hindi ko po, kasi po yung ano, yung pera, yung kayamanan, hindi naman po natin nadadala po yun pag namatay po tayo, di ba? Gusto ko lang po talaga tumulong sa tao. Gusto ko po lalo na sa pamilya ko. Pamilya ko kasi nandiyan eh, yung mga kapatid ko, yung, yung mga, yung mga magulang ko, sobrang supportive lang talaga sa akin. Chill lang sila, ganito, ganito. Pero kaya gustong gusto ko talaga tumulong sa mga nangangailangan. Mas gusto kong tumulong sa katulad kong P W D at sa simbahan po namin. Pinakagustong gusto ko talaga po yan. As in, pinapangako ko talaga na, as in, kapag promise to God, kapag mayroon po talaga ako, sinasabi ko talaga sa sarili ko yun. Na, ang unang tutulungan ko po is yung Mga katulad kong P W D sa kanya simbahan. Kaya, kaya mas ayoko sanang ano eh, ayoko sanang i-video lang talaga yung, yung ano, yung, yung, yung gusto ko lang, yung ayoko talaga sabihin sa inyo, pero gusto kong i-share kasi nakakatuwa yung tutulong ka sa kapwa natin na gano'n. Tuwang-tuwa yung puso ko, parang busi lang sila. Sabi ko nga, pag makita ulit ako na meron ako, magbibigay po talaga ako. Promise. Hindi po ako madamot, hindi rin po ako na. Pero kung alam ko sa sarili ko na konting bagay lang yun, hindi naman ma, ano, magbibigay po talaga. Kasi mas magandang tumulong ka sa kapwa mo kung alam mo nangangailangan naman, tsaka kung alam mo naman hindi mapagsamantala. Bakit po hindi, di ba? Kahit sampung piso lang yan, kung bibigay mo na bukal sa kalooban mo po ha, kung bukal sa kalooban mo po. Sobrang laking blessing na po sa kanila yan. So ako naniniwala po talaga ako doon sa ganun. Ay, naku mga kapatid, yun lang po talaga. Yun lang po muna yung aking kwento kasi ako po ay medyo inaantok na. Ako po ay maliligo lang, pahinga lang ako for thirty minutes kasi ako mamaya mag-duty ng madaling araw. Hindi ko po sabihin kung saan, pero hirap po talaga. five to ako tapos kakauwi ko lang ngayon, ngayon. Pero kwento ko lang kasi ito ang tawa ko sa'yo, Patric. Kahit di, hindi kita kano-ano. Bilang P W D ako, tsaka yung isa, hindi ko tatanong yung pangalan niya, yung bata. Pag nakita ko po, susunod, abangan niyo po, abangan niyo po. Picturean ko silang dalawa. As in, abangan niyo po talaga. Picturean ko. Tapos, kakausapin ko po sila. Tapos, abangan niyo po. Unang serye lang po yun. Abangan niyo po talaga. Yes! Thank you guys. Please watch po sa aking, aking YouTube channel, Meriam Martinez. Huwag niyo po kakalimutan para tumulong po ako sa mga nangangailangan, mga P W D sa simbahan po na mismo nangangailangan po. Please po subscribe my YouTube channel, Meriam Martinez. I love you and mahal ko po kayo.